Akmit!
Mainit!
Kukunti lang yan kasi walang ano eh.
Nako, ampalaya. Okay, lagyan mo.
Ayaw kumain, puro video.
Kaulingling.
Hmm, ano?
Gaano karami?
Ay, grabe, Lingling.
Okay na? Ito, ito. Gusto?
Ako na yung maglagay.
O, sige. Kaya? Hmm.
Tagal naman yan.
Tagal nga kumuha ng ampalaya, oh. Yan. Lagyan mo ng ano, ito, oh. Ito masarap.
Cool.
Ayan, oh.
Kumuha ka na, hindi yung halo, halo mo na.
Ah, ah.
Sige, dali. Kumuha ka ng ano, talbos ng kalabasa.
Hmm, di ko kaya.
Saka dahon. Call. Tama na yan. Go. Ito pa, gaga. Dito yan. Nasaan na yung ano mo? Kutsara mo.
Ayan na yung kutaya ko.
Yung isa ngayon, hindi tayo
Wala na yung kutsara mo.